Kalagitnaan ng pagbibideo ni Kim Chiu habang naglalakad at namamasyal sa Korea, biglang nahagip ng kamera ang biglang pagsulpot ni Paulo Avelino. Gulat na gulat ang aktres sa sorpresa na ito ng aktor. Ibinahagi kasi ni Kimmy na hindi daw umano ito makakasunod o makakapunta ng South Korea dahil na rin sa busy schedule sa Pinas. Ngunit kapag mahal mo at mahalaga sa iyo ang isang tao, walang hindi kayang gawin para rito. Malaking factor ang pag-surprise. Bukod sa napasaya niya si Kimmy, buong fans ay maligaya rin. Malaking sampal ito sa mga bashers na pilit kinukwestiyon ang mga kayang ibigay ni Paulo sa aktres. Ito nga ang ilang komento. Again, Xian and Gerald left the group. Kahit ano pang pagkukumpara na gawin ninyo, iba si Paulo sa mga naging kasintahan ni Idol. Nagkaroon lang siya ng anak, ngunit ang kabutihang loob nito, hindi kailanman masisilip ng mga haters. Nakatingin silang lahat sa nakaraan. Kung si Kim Chiu nga at mga kaibigan nito ay very supportive, ano pa kaya kayo na hindi naman nakakasama ng madalas o nakikita sila off-cam? Ayon pa sa isang komento, ang sweet, pumunta ng Korea para isurprise si Kim. Sinong lalaki ang gagawa nito? Siyempre, si Paulo Avelino na. Uwian na, may nanalo na.